Sa punto pong ito, kaugnay pa rin po sa tumamang 6.5 magnitude na lindol sa Leyte ay ating po makakapanayam si Leyte Governor Dominic Petilla. Magandang gabi po, Governor Petilla.
Yes, magandang gabi, Ralph, at saka sa lahat ng mga nakikinig ngayon.
Unang-una po, may pinsala po bang naitala dyan po sa inyong lalawigan kaugnay po ng lindol na tumama dyan?
Yes, sa Kananga Town, no, may reported na casualties, no? Both fatalities and injuries.
Opo.
Although wala pa akong count talaga na nakukuha kasi I think inaano pa nila, nanghihila pa sila ng mga survivors, no, ng mga casualties doon.
Opo, pero yung casualties na po na iyan, may report po ba kayo kung ano po ang nangyari sa kanila?
Parang mayroon kasing isang building dyan na isang building na parang may commercial ano siya, no? May mga grocery, mga ganon, mga tindahan na parang na ano yata, parang nag-crumble. So parang may mga tao doon sa loob. So yun yung cause ng casualty natin. So
Opo. Kamusta naman po ang linya ng komunikasyon at kuryente po dyan sa Leyte, Governor?
yung linya ng communications okay lang, normal. Pero yung kuryente is walang kuryente ngayon dahil malapit diyan sa ano, sa epicenter doon sa bundok, no, kasi ang epicenter nandun sa bundok ng Jaro, Leyte. Pero ang malapit lang doon yung geothermal plant, no? Yung geothermal plant ng Leyte which supplies power to the entire region at saka part of Cebu, no, Bohol, mga ganon, no. So ngayon kasi dahil tinamaan siya ng lindol, normally ang naririnig ko niya noon, eh, automatic nag-shutdown daw yan. So
Matapos po yung tumamang lindol, ano po ang naging tugon ng inyo pong pamahalaang panlalawigan, Governor? Meron po ba tayo mga kababayan na kinailangan pong lumikas?
ang ano no, kanina nung paglindol, no, we immediately dispatch mga personnel papunta doon, pag-coordinate sa mga local ano, yung MDRRMC nila, no, personnel. Tapos based on the reports nila, initial reports, we sent mga heavy equipment, no, tapos mga rescue teams ng ibang towns Nagpunta na rin ng mga neighboring towns nila, no? So marami nang nandun, pati PNP, we contacted OCD as well, no? To respond, no? Tapos niready na rin natin based sa report nila na may mga casualties, niready na rin natin yung mga hospitals dito sa Ormoc City kasi ang Kananga is just beside Ormoc City, no? So, niready na rin natin yung hospital personnel natin, pina-augment natin ng personnel from other hospitals in case na magdatingan yung mga casualties, yung mga injured.
Opo, panghuli na lang po, mensahe po o panawagan po sa inyong mga mamamayan dyan sa Leyte, Governor.
So, siguro, I think everybody should keep calm, no? Kalma lang tayo, pero syempre, kailangan din na tayong magbantay, no? Kung in case may aftershocks pa, no? So, yun lang sa akin, no, na let's be alert, continue to be alert, and don't hesitate to contact your mga local natin na mga offices, agencies ng government, no, in case you need help.
Okay po. Maraming salamat po at patuloy po kami makipag-ugnayan sa inyong tanggapan para humingi po ng mga update. Leyte Governor Dominic Petilla. Maraming salamat po.
Thank you po. Thank you.